Grabe. Grabe yung dumi ng aking guwantes, oh. No, ang dumi ng guwantes ko, oh. Puro lupa na. Kailangan magguwantes tayo kasi ano eh, matalim yung damo. Nakakahiwa ng balat ng ating kamay. Nagkakasugat-sugat. Kailangan natin magguwantes. Proteksyon laban sa germs. Yan mga kabayan, nandito tayo ngayon sa may gilid. Nagdadamo tayo ngayon, nagdadamo. Mga damo, binubunot. Dito tayo papahinga. Mainit kasi banda doon eh. Doon ang mainit. Nandito tayo sa may saging. Ilalim ng puno ng saging. Yan, pababa tayo diyan. Magdadamo pababa. Yan. Dito natapos na, inuna ko sa taas para pababa tayo. Pag nadamuhan ko to, tataniman ko to dito ng ano. Ang ganda ng lupa dito. Taniman natin ng ano dito, ang okra at saka talong. Ang ganda rito. Magandang lote ito. Ay lupa. Ano. Ah, maganda yung lupa, oh. Mataba. Kaya ito yung damo. Mataba yung damo, oh. Taniman na lang natin kung damo ang nakikinabang. Guwantes tayo kasi yung damo na tumatalim yan, oh. Kaya gumamit ako ng guwantes, mga kabayan. Hindi ko na to ginano, grass cutter kasi malambot man lang ito bunutin, ayan, oh. Malambot bunutin, tingnan mo. Pag ginanyan mo, oh, yan, oh. Nabubunot na agad, oh. Ayan, oh. Ang bilis. Tingnan mo, ang laki agad ng ano ko, natabas dito. Ay, nadamuhan, ayan. Ang bilis lang, malambot, oh. Oh. Ang lambot ng lupa. Ayan, oh. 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 Ayan, oh. Ang lambot ng lupa, kaya mabilis. Mabilis tayo magdamo. Ayan, oh. Oh. Ang lambot ng lupa kasi ano, tag-ulan na. Ayan, oh. Ang bilis. Ang bilis lang siya mabunutin, oh. Oh. May natitira lang, maliliit na, oh. Ito nga, matigas to dati. Ayan, lambot lang, oh. Oh. Oh, wala pang pwersa yan. Parang ano lang, mamani-mani lang ako magbunot, oh. Oh, lambot, oh. Oh.
Oh, laki na agad ng na ano ko, nadamuhan. Kunti na lang ito pababa. Ayan, oh. Kunti na lang yan. Ang umpisan ko na doon. Ano? Umpisan ko na doon. Oh. Ayan. Kunti na lang yan. Ayan, oh. Ayan. Kunti na lang. Tatapos na tayo. Pag ano, taniman ko na lang ito dito. Ganda tong lupa, mataba. Okay, bye-bye muna kabayan. Para makapagdamo tayo ng maayos. Diba? Meron na tayong ano, pang video. Oh, may ambulance pa. Sige, kabayan, bye-bye. Ayan na mga kabayan, tapos na tayo magdamo. Ayan, nakita nyo na, malinis na. Tanggal na lahat yung damo. Ayan, maliliit na lang yan. Tataniman ko na ng ano yan, okra at saka talong. Ang ganda na yan. Let's go. Uwi na tayo. Tsaka papalahin ko yan yung lupa na bumaba dyan sa cutter. Kukunin natin yung pala. Uwi na tayo. Inom muna tayo ng tubig dahil nakakauhaw. Pawis, oh. Grabe. Grabe yung dumi ng aking guwantes, oh. No, ang dumi ng guwantes ko, oh. Puro lupa na. Kailangan magguwantes tayo kasi ano eh, matalim yung damo. Nakakahiwa ng balat ng ating kamay. Nagkakasugat-sugat. Kailangan natin magguwantes. Proteksyon laban sa germs. Germs. Eh, bye-bye kabayan. Tayo magpapalapa. Let's go. Ayan, okay na yung lupa. Maganda na, oh. Pinala-pala ko na yan. Inakyat ko dun sa taas, yan, oh. Bumaba na kasi lupa, oh. Hindi maganda na tingnan. Ah, ganda na tingnan. Okay na kabayan. Uwi na tayo. Bye-bye.